Salamat dahil ligtas kayong nakarating dito sa Joyride at uh, welcome kayong lahat. Gusto ko lang malaman ninyo na masaya kami dahil mas pinili nyo kami. Gusto ko lang din linawin sa inyo na wala pong magkakalaban na platform, okay? So kahit anong kulay ka man, kahit anong kulay sila, dapat lahat po tayo ay magkakasundo. Okay? Huwag po nating siraan ng iba, huwag po nating siraan yung kapwa natin naghahanap buhay. Basta ang sa atin dito sa Joyride, gusto namin hanap buhay lang para sa pamilya po ninyo. So iwasan po sana natin na magkaroon ng kaaway, magkaroon ng bangayan, lalo na sa social media. Hindi po tayo kikita dyan. Tama? So please lang, pag kayo ay uh, isang Joyride biker na, sana mag-ingat kayong lahat. Ingatan nyo sana yung mga pasahero po ninyo. Okay? So alalahanin ninyo na may pamilyang nag-aantay sa pag-uwi ninyo. Ang finish line, saan? Sa bahay. Hindi sa kabit, ha? Sino may mga anak na dito? Ayan, lalo-lalo na po sa may mga anak. Mas magdoble ingat po kayo. Sana lagi kayong ligtas sa pagbiyahe. Sumunod po tayo sa batas trapiko, ha? Totoo? Baka mamaya pag nasa labas na kayo, singit dito, singit doon. So marami na pong mga hindi magandang nangyayari sa kalsada. Hanggat maaari, iwasan sana nating dumikit o sumingit sa mga malalaking truck. Okay? Lumayo kayo hanggat maaari kasi mas delikado yon. Kunting pagkakamali nyo lang, durog kayo. Okay? Pagkadating nyo naman sa traffic light, wag naman yung pagkakulay dilaw na, hinahabol nyo pa. So please lang, yun ang ingatan nyo. Isa yan sa mga maraming na-aksidente. Yung kulay dilaw na, hinahabol mo pa. At pagkakulay green, at talagang haharurot ka kagad, wag. Dahil meron ding kamote sa kabila. Okay, tama? Kulay green na, iniisip mo, kulay green na, bahala ka dyan. Mali mo pag binangga mo ko. Hindi. Paano kung binangga ka, na-aksidente, namatay ka? Wala na, okay? So pagka kulay green, wag kaagad kayong umarangkada. Makiramdam muna agad kayo. Dahil merong maraming naghahabol dyan. So ingatan nyo yung sarili ninyo, yung customer ninyo. Huwag kayong basta-basta humaharurot sa traffic light. Pag kulay dilaw, anong gagawin? Mali. Anong gawin pag nagkulay dilaw na? Slow down, magmarahan. Okay? Pag kulay green, huwag kaagad kayong umarangkada. Makiramdam muna kayo. Pag sa mga kanto-kanto, lingon muna sa kaliwat kanan, huwag mo nang pumasok kaagad. Muli, pag kayo ay isang Joyride biker na, please lang iwasan nyo magsiraan. Okay? Pwede mo namang pagsabihan kung may mali dahil para sa kanya naman yan. Kasi pag pinauso natin yung mga tagapagmana, kayo-kayo mag-aaway. Wala namang ibang magtutulungan kundi tayo, kayo sa kalsada. Ituring nyo sana magkakapatid kasi iisa lang tayo ng trabaho. Hanggat maaari, magbatian kayo kasi napakasarap sa pakiramdam yung magkakasundo kayong lahat sa kalsada, sa labas.